Hello, hello mga katigangers. Ito yung combination na sinasabi namin dito. Kasi combination ito either pansit or kanin plus dalawang ulam. Kaya ito, isa itong isang order ito, isang combination ito, at saka dalawang ulam. Isa ito, bopis, at saka itong barbecue. Ayan. Mahaba yung barbecue, yan. Isang barbecue lang. Ayan. Tapos yung nasa ilalim, kanin, dalawa rin ang ulam. Ito, pork barbecue, at saka inihaw na pampano. Ayan. Kaya ito, dalawang ano ito, dalawang order ito na combination. Mas mura ang bumili ng ito at saka mag-iihaw pa ka pa, magbababad ka pa ng pork belly. Ito, magtutuhog ka pa, mag-iihaw ka pa. <laughs> Ito ang daming process pagluto ka ng bopis. Eh, bumili ka na lang. Ito, magkano lang ito? Ayun yung pansit niya. Ito, pag bumili ka, mas makakamura ka, hindi ka na napagod. Ito yung kanin niya. Ayan. Ganyan. Ganyan ang ano sa amin. Ang combination na sinasabi. Dalawang, either kanin, dalawang ulam. Pansit, dalawang ulam. Ganon. Kaya apat na ulam. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kasi dalawang order. Ayan. Bumili rin ako ng ano. Ito, hindi lang sa Pilipinas meron kayong ano. Ano to? Half moon. Ito ang tawag dito. Kadis. <laughs> Moonfish pala yan. <laughs> Moonfish pala. Bumili rin ako. At saka ito, sana hindi ako nabudol na naman ito. Kasi hindi pa ako nakabili ng ano, ng yung talagang pulang-pula. Hindi kagaya nung ano, may nagbebenta sa asawa ko. So, ito 3 pounds ito eh. 3.5 pounds eh. May nagbebenta sa asawa ko kasi sabi nung ano, kadi-deliver lang daw ito. Kaya napabili ako. May nagdi-deliver dun sa ano, sa trabaho ng asawa ko noon na Amerikano. Kasi nagfi-fishing yon. Siya ang humuhuli. Tapos pagkahuli, ibinebenta dun sa trabaho ng asawa ko. Dati yon. Kaya niloko yata yun. <laughs> Kasi ang pagbenta niya, maliit o malaki noon, ay 10, $10. Ito. Kaya tatlo lang ito. Tatlo rin ito, pero malalaki kasi. Kaya mas mahal ng konti. 10 yung ano, yung isa noon. Kasi hindi na tinitimbang. Eh, lulutuin ko ngayon, kasama itong ano, akala mo ang daming ano, akala mo mauubos. <laughs> Lulutuin ko to. <laughs> Sasabihin ko kung talagang worth it. Eh, baka nabudol na naman tayo. <laughs> Kasi sabi niya, kabarating lang yan. Sabi. Kaya ngayon, o sige, lutuhin ko. At ano, i-update ko kayo. Ang laki ng ano, ng ipit. Ayan. Okay, okay. Yun lang. Magluto na tayo.